Hello guys. Tapos na kaming nagbunutan ng ano, ng mga kung sino ang bibigyan ko ng regalo. Oh, tapos na kami nagbunot. Ang nabunutan ko ay ano, lalaki. Ano ang maganda, guys? Iregalo ko sa kanya. Ha? Lalaki siya. Eh, common naman yung ano, t-shirt, ano pa yon? At saka bag, wala na yan. Tumbler, <laughs> wala na. Oh. Anong ano guys, anong dapat iregalo natin guys, yung hindi common? Paki ano na lang guys, babe, paki message para malaman ko kung baka mayroon kayong opinion. Ah, wag na yung ano, t-shirt, yung mga tumbler, yung sinasabi ko, bag, sandals. Oh, ano yung iba guys? Baka may opinion kayo. Paki-text na lang guys ha. Ah, tulungan niyo ako kasi hanggang ngayon, eh, wala pa rin akong maisip. Ha? Baka bilihan ko lang siguro na ano to. Isang kit na pangpaganda. <laughs> Lalaki to eh, lalaki. Ha? Salamat guys. Paki-message na lang ha. Thank you po, thank you po. Maraming salamat.